Sakit na ako ng kilid. Itong agi sa sipa sa pulis. Sinipa ko sa pulis.
Isipa ka sa pulis? Saan oh?
Hindi mo ko makapanimpo gad mo, maski akong anak di ko katimpo.
Kaya naman.
Bagang ka, iba man sa akong isip.
Ibutang ko lang ini sa imo, tay.
Akong anak na mag taas na simod, iba na yung kuan din na akong isip.
Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras ka man nanonood ngayon. So for today's video, pupuntahan natin si tatay kung saan nagkaroon siya ng 27.5K views at maraming nagtatanong sa kanya kung kumusta na kaya si tatay. Siya yung nadaanan natin na wala pang kain at ninakawan. So pupuntahan natin siya ngayon. May apology sa lahat kung ngayon lang nakadalaw kay tatay. So pupuntahan at kukumustahin natin kung ano ng kalagayan at meron siya ngayon. So tara, let's go! Yon mga kapadayon, nandito na nga tayo sa lugar kung saan natin nakuna ng video si tatay. Dito na area na nakaupo, na halos walang kain, nilalagnat at ang masakit pa doon, ninakawan pa siya. So dumaan kami doon kanina sa bahay. Tinanong ko si mama kung nasaan na si tatay. At good news, dito na siya pinatira ni Papa sa bukid kung saan siya ang nagbabantay. So tara, pupuntahan natin si tatay doon, kukumustahin natin at tatanungin natin kung anong kalagayan niya. So let's go! Tara. So mula dito guys, no, nandun yung bahay ni tatay. So puntahan natin. Tara. Ayo! Tay! Hain ka! <laughs> So guys, wala dito si tatay. Ayun siya, oh. Yun. Adi kami, tay! So ito guys, yung bahay niya. Ito yon. So tinanong ko si Papa kung sinong katuwang ni tatay magtayo nito kasi kung makikita natin, hindi na masyado kaya ni tatay. Hindi na masyado kaya ng katawan niya. Sabi ni Papa, tinulungan daw niya. So ito yon.
Yan, ito yung bahay niya. <laughs> Ito yung kwarto niya. Yan, so, cute talaga ako. Yan.
Hoy!
So, hintayin natin si tatay, nandun pa kasi siya. Hintayin natin siya dito. Ha?
Oo.
Oh.
Baligya ko ini kay may bakal kape.
Dali akong kape na yo.
So guys, nandito na si tatay. Tatanungin natin siya. Oh. Kumusta ka man, tay?
Oo na.
Ha? Munga unta si tatay.
Ano nagtios gid kita.
Ha? Hain galian imo, di ba sa nagihang kanamon dito banda na iton time na nakawatan ka?
Yan, basta.
Oo, di ba iton dito naagihang kanamon?
Oo, dito.
Oo.
Pa.
Gin-upload namon ito sa TikTok, tay. Inan, kumbaga, nagkaroon na siya ng 27.5K views at maraming nagtatanong sa'yo, maraming nagtatanong kung kumusta ka na, ano nang kalagayan mo. So kaya, <clears throat> nagkadi kami sa imo, kung kumustahon ka, kung nanon imo kamutangan, kung nanon imo sitwasyon, sugad.
Ano, sakit ang papa nimo.
Ha?
Apa, araman ng papa nimo din eh. Sa akon.
Oo.
Isa isa kadak, isa din magkaon.
Ano man ang imo, ano, inan inkaman?
Ah, wala.
Diin ka man dati sa to naka-star? Itong time na anuhan ka na ito nakawatan ka.
Ah, dito sa akong manghod.
Ah, dito banda sa'yo manghod, wala kang balay sa to, naki-upod ka lang.
Wala, wala. Kuan payag yapon, irog sini akong payag dito.
Ah, payag gihapon.
Hindi mo ko makapanimpo gad mo, maski akong anak di ko katimpo.
Kaya naman.
Bagang ka iba man sa akong isip.
Ibutang ko lang ini sa imo, tay.
Akong anak nga mag taas-taas na simod, ah, iba na ang kuan sina, akong isip.
Oh.
Ako ng kontra sina.
Hay man nga galin imo mga anak.
Ada sa lumbiyang isad, ang isad sa placer.
Pira man kabilog ang imo anak?
Ay, tulo ka bilog.
Tulo ka bilog, tapos adi didi sa nina barangay.
Adi ang isad. Ang isad ay sa placer, ang isad Bulacan.
Sa placer. Ah, kumbaga may usad ka didi na anak.
Hmm.
Tapos inan anak mo minsan nagahatag may na sa imo.
Wala.
Dili.
Wala.
Aw, diin ka man na ano, na naman ang imo inan inkaman.
Oh, ito, okay.
Wara.
Di pag-istar ko dili, ah, papa ni mo nagkasa akong buhay. Kung wala ako, siya madara.
Ah, so kung minsan ginahatagan ka ni Papa.
Hmm.
Ah, oo. Ang ginaasahan mo lang, igwa ka na sa senior?
Yan.
Ah, sa senior ang ginaasahan mo?
Amo na lang.
Paano kung maubos na sa senior mo na kwarta?
Wala na. Hindi naman ko panganap kwarta kay harap na ako, di na ako kakita kayo.
Oh, ano, blurred na imo mata?
Klaro din nga nakita sa
Labo na kayo. Ngayon, atubang naton, di mo kita yung pamayon.
Ah.
Hindi na ako makita ngayon.
Ha, ani mo asawa dugay ra na
Ah, mga 4 anyos na.
wala na.
Oo.
Oo, oo. Sa kanan naman kay dili ka man gina ano sa imo anak.
Yeah.
Kalain man pud ano.
Sabihan nga kami sa dito pa ko nag kung sa ira na. Sinabihan nga ni kami siya anak sa akong apo na puto niya. Kadugay ko na namon nga matay.
Oy.
Kay gurang na.
sabihan ko rin na dyan.
Nabiyara.
Grabe man po.
Sa una, ako na mga dinali, manang tatagaan.
Oo. Ano sitwahan.
So, di kaya ko mga tagbisan sura. Kaya makaluluoy ka diya sitwasyon. Kaya, wala na ni kuha na sa mga apo kag mga anak.
Kaluluoy na nga. Ultimo kayong kaluluoy. Dili, pagkamatula, hindi ko parang karinig, hindi ko makapangay saging, ah. Mangita ko yung labong ng kawayan, ah, mula kaunong ko.
Ito.
Inom tubig.
Pira man ang ano mo sa senior?
Ah, di pareho, may, oo, okay,
Dili pare-pareho.
Kalibo.
may unom ka bulan.
Pira nga nin release na usa once sa usad ka bulan?
Oo, 500 na bulan.
500 lang ang bulan. Ika pira man ka bulan bago mag-release?
May unom, may tulo, may bisin.
May ko sa iyo city kay kuan.
Ah, di ba nabanggit mo kanina na may manghod ka? Manghod?
Oo.
Magurang dito ka nag-start. Kumusta man? Nakintindi man sa imo o
Ay, bihira. Hindi ko
dili pod nakadunol sa imo di?
padulong, mukadto ko sira, hangi ko sira, padulong. Pero kung di ko makadto, wala dito. Bayan.
Oh. Taon kaluoy mo. Sino man ang kabulig mo mag kuan sa nisan imo ano di?
Ay, wala, ako la.
Ikaw lang.
May bisis rin, magbulig sa akon.
Ay, buligan ka ni Papa?
Bayaw ko sira harigi ho.
Oo. Ah.
Hindi naman ako madaog, di. Kibayaw mga siya, bayaw na mo.
Oo.
Gurang na, wala kusog.
So, yun guys, no, sabi ni tatay, meron daw siyang anak dito. Dito rin mismo sa barangay na to. Nga lang, hindi na siya iniintindi. Hindi na siya pinapansin, hindi na kumbaga wala man lang may maiabot para sa kanya. So, si tatay po, hindi na siya masyado nakakakita. Kumbaga, blurred na yung paningin niya. <clears throat> Kaya di siya nakakahanap or nakakaano ng, ano ba yan? Tawag nito?
Buhay.
Hanap buhayan para magkaroon siya ng income, no? So, Ang tanging inaasahan lang ni tatay is yung senior citizen niya. So, kung tutusin, pag nawala yun, pag naubos na yung ano niya sa senior citizen, wala na din siyang makain. So, ang inaano ni tatay, minsan, nangunguha siya ng saging, yun yung kinakain niya, tapos tubig. Kumbaga, one day, one eat na lang kung tutusin. Swerte na yun. Tapos, pag may time din na kapag meron si Papa, binibigyan din. Kasi hindi naman din kami ganun ka yaman or may mapera talaga para masuplayan namin ang pangangailangan ni tatay. So, ngayon po, kung dati naalala nyo sa video na hindi ko binibigay ang GCash number ko gawa ng merong may laman. So, ngayon po, humihingi po ako ng tulong para kay tatay na sana matulungan nyo. <clears throat> Kasi naawa ko sa sitwasyon. Naawa ko sa sitwasyon ni tatay. Iisipin nyo, meron siyang anak dito pero hindi man lamang mabigyan, hindi man lamang madalaw, mabisita mo, kumusta. So, tay, basi may sabihon ka
Yeah.
sa mga viewers, nanong sabihon mo?
Mahal.
Ha?
Mahalo ako.
Mahalo ka? <laughs> Mahalo daw si tatay, nahihiya siya.
Ay,
So, ako na po ang nanghihingi ng tulong sa may bukas na puso, bukas palad na magbigay tulong para kay tatay. Kasi kailangan niya po talaga. Walang-wala, nakakaawa. Swerte, swerte na po yung isang araw na makakain siya. Kumusta man nimo kalagayan, kalusugan, nimo nababatyagan sugad?
ay, damo. Ano, sakit na ako ng kilid. Itong agi sa sipa sa pulis. Sinipa ko sa pulis.
Insipa ka sa pulis? San oh?
O pagka na pulis dito sa Nabangit.
Dugay, dugay na. Kaya, ito na akong umagad na isa dun adto sa placer, preso adto.
Oh.
Nga, pagka, kuan sa to, ma-release na sila ilang kaso, release na ako. Pero ang ilang release people, wala makuha. Hindi gihanap naman sila sa pulis kay wanted man gyapon sila kay wa pa man makuha nila ditong ilang release paper.
Oo.
Hindi pangita sa pulis. Pagkadto pa sa balay pangita sa pulis.
Oo.
Sinabihan ako dito na hain Jimmy, kay Jimmy ang ngaran. Nako ambot sir kay wala ko kaaram kay atugad sa bukid sinda nag-star. Wala man di sa baybay.
Oo. Sino man na Jimmy, kamag-anak mo na?
Hindi, umagad.
Di umagad kay na.
Umagad. O tapos?
Tapos ito hanap sa pulis, sabi ni itong pulis sa ako, di ka tumuga, masakitan ka sa akin.
Ay, grabe. Tapos?
Mabilang ko sin tatlo. Pag sabi uno, buto man dahil ang kilid.
Ay, ginsipa ka dayon?
Ay, oh, bari ini akong din ng duha gusok. Bari ini, hasta dili.
Hasta na hasta yan na, ginabatsyag mo pa.
Oo, ginabatyag ko na. Yan na.
Niamo lang mga oh, tiil, may kun sapatos na diri bakal ang simod sin ira sapatos nga ang bakal ma.
Nanong tigisipa, antil? Oo, sa sapatos sa ano, bakal lang sa ano, sa amin ang gin ano sa imo, ginsipa.
Bakal na. Oo, lubong dili. Ito di oh. Dili.
Pero nakatuig ka nakalipas.
Ada ka mga city siguro, 8. Dugay na.
8 years na nakalipas, naginsipa ka sa pulis, na hasta sugad, ginabatsyag mo gihapon sa kalawasan mo.
Ginabatid ko na. Oo. Sakit lang akong dili na.
Kilala mo kung sino ito na pulis?
Oo, anak patay na. Napitagan man siya sa BMC balay.
Ah, patay na.
Paglinog.
Oo, taga-Cataingan ito siya.
Ah, oo.
Oh, ito, dako-dako na balay na ito naglinog.
Oo, ito na humpag niya sa. Oo, di sa Limango.
Karon pa.
Ay, oo, sa iya galito.
Sa pulis ito, amo ito baog sa iya.
Sa Kernel ito. Mga Sauro ito, apelyido ito.
Sauro.
Sauro.
Kami na ni babatag niya yan ha.
Ano yung babatig na ako, makakuha nga, masagunto ka ang paginawa. Nakawa na, diretso na yun.
Na makaluluoy ang sitwasyon. What?
So, yun no, sa kwento nga ni tatay, 8 years before, sinipa daw siya ng pulis sa may tagiliran niya. Dito, kita te. Dito, sinipa siya ng pulis sa may tagiliran niya na hanggang ngayon iniinda niya pa rin. Na hindi niya mapa-check up sa doktor gawa ng wala siyang pera. So, <clears throat> pero yung pulis na yon, sabi ni tatay, namatay din daw yon nung linog. Oh, nakakalungkot lang isipin na nasa government official pa ang gagawa nun kay tatay. No? So sana hindi na magawa sa iba. Na katulad ng mga pulis na imbis sa kanila tayo lalapit, parang anong tawag nito, parang natatakot na lang tayo gawa ng sa mga pinagagawa din nila. So nakakalungkot, no? Na ano pa nimo nababatyagan, tay?
Kailangan ko surok-surok.
Surok-surok?
Sakit sa akong dili.
Sakit. Dili, wala ka pa kapa-check up?
Wala na, pacheck up mo, wala kay kwarta yung taon.
Sa kaon nila nga usahay napapasaran ang kaon.
Yung ka
Maluhod mo
Ano ba ito?
malo ka.
Bahala na gawin mo tabang sa akon. Oo.
Sige lang. Sige lang, tay. Kung sakali man na ini na video may mag-ano, tanan na bulig, I promise na makaabot sa inyo. Kung may igwa, may magbulig sa ni. Kasi sa TikTok, dapat naghahanap. So, i-upload ko siya sa TikTok, i-upload ko siya sa YouTube, i-upload ko din siya <clears throat> sa Facebook. So, sana mayroong mga taong tumulong. No? So, yun guys. Yun lang po. No? Nalaman na natin kung ano ang sitwasyong kalagayan meron si tatay. Nakakaawa.
Tingnan mo yung bahay niya, oh.
Opisina niya.
Yan. Ito lang, kubo-kubo lang. Ano lang, anong tawag nito?
Trapal.
Trapal lang. Na anytime pwede siyang masira. Ano na, kapag may bagyo or malakas na hangin, hindi safe. So, kailangan talaga ng ano, magandang dingding.
Ang alag daw kasi, nga ka extra.
Yun lang guys, ilalagay ko na lang po sa taas yung GCash number ko po. Na sa mga gustong tumulong, pwede nyo po akong i-text or i-message or through WhatsApp or Messenger. Kahit ano po, makipag-coordinate po kayo sa akin regarding po kay tatay sa pagtulong. So, yun lang po. Maraming maraming salamat in advance sa lahat ng tutulong kay tatay. God bless po.